Magandang araw po sa lahat ng ating mga masugid na taga-subaybay, lalo na sa mga kababayan nating nasa edad 60 pataas. Ako nga pala si Dr. Jim, ang inyong gabay sa pagtanda. Napansin nyo ba na halos gabi-gabi ay napuputol ang inyong tulog dahil kailangan nyo pang bumangon at pumunta sa banyo para umihi? Yung tipong hindi pa man ninyo nararamdaman ang sarap ng malalim na pagtulog, ay bigla na lang kayong nagigising dahil hindi mapigilan ng inyong pantog. Kung oo ang sagot ninyo, hindi kayo nag-iisa dahil napakaraming seniors ang nakakaranas ng parehong problema. Ang tawag dito sa medisina ay nocturia o ang madalas na pag-ihi sa gabi. At kahit na marami ang nag-aakalang normal lang ito sa pagtanda, ang totoo ay hindi dapat ito balewalain. Pero bago tayo magsimula, maaari ka bang mag-subscribe at i-click ang notification button para lagi kang updated sa mga videos ko. Maaari rin bang paki-comment mo kung saang lugar ka nanonood para malaman ko kung saang lugar umaabot ang mga videos natin. Ngayon, alam ba ninyo na may isang simpleng sangkap na halos lahat ng bahay ay meron na maaaring makatulong upang mabawasan ang problemang ito? At iyon ay walang iba kundi ang bawang. Oo, tama ang narinig ninyo. Ang bawang na madalas nating ginagamit sa pagluluto, bukod sa pampasarap ng pagkain, ay may napakaraming benepisyo sa ating kalusugan. At isa sa mga benepisyong iyon ay ang tulong nito sa kalagayang tinatawag na nocturia. Kaya sa episode na ito, tatalakayin natin ng mas detalyado kung ano ang nocturia, bakit ito karaniwan sa mga senior citizens, ano ang panganib na dala ng madalas na pagbangon sa gabi, paano nakakatulong ang bawang sa ganitong sitwasyon, at ano ang tamang paraan ng paggamit nito para maging epektibo at ligtas. Ang nocturia ay isang kondisyon kung saan ang isang tao ay nagigising ng isa o higit pang beses sa kalagitnaan ng gabi upang umihi. Karaniwan, isa o dalawang beses ay maaaring mangyari sa kahit sino, lalo na kung nakainom ng maraming tubig bago matulog. Ngunit kung halos gabi-gabi ay paulit-ulit at tatlo o higit pang beses kayong nagigising, ito ay maituturing ng abnormal. Sa mga edad 60 pataas, mas nagiging madalas ito dahil sa ilang pagbabagong nagaganap sa katawan. Una, habang tumatanda tayo, humihina ang kakayahan ng ating pantog na mag-imbak ng ihi.
Ang bladder muscles ay nagiging mas sensitibo at mas madali tayong nakakaramdam ng urge na umihi kahit hindi pa puno ang pantog. Pangalawa, bumababa ang produksyon ng tinatawag na antidiuretic hormone na siyang responsable sa pagpigil ng sobrang paggawa ng ihi sa gabi. Kapag bumaba ito, mas marami ang napoproduce na ihi habang natutulog. Bukod dito, may iba pang posibleng dahilan tulad ng mga karamdaman gaya ng diabetes, heart failure, kidney diseases, prostate enlargement sa kalalakihan, and urinary tract infection. May mga gamot din tulad ng diuretics o water pills na iniinom para sa high blood pressure na nagpapalala ng pag-ihi sa gabi. At huwag din nating kalimutan ang lifestyle factors tulad ng pag-inom ng kape, tsa o alak bago matulog na nakakadagdag din ng ihi. Maraming hindi nakakaunawa na hindi lang simpleng istorbo ang dulot ng nocturia. Kapag paulit-ulit na napuputol ang tulog, ito ay nagdudulot ng pagkapagod kinabukasan, pagbaba ng konsentrasyon at kahinaan ng immune system. Sa seniors, isa pang malaking panganib ang pagbabangon sa disoras ng gabi dahil sa dilim at antok. Napakarami na pong kaso ng pagkadapa at pagbagsak na humantong sa bali ng balakang o buto dahil lamang sa paglalakad papuntang banyo. Kaya mahalaga na masolusyonan ang nocturia hindi lamang para sa mas maayos na tulog, kundi para rin sa kaligtasan at pangkalahatang kalusugan. Ngayon, bakit nga ba ang simpleng bawang ay maaaring makatulong? Ang bawang o garlic ay isa sa pinakakilala at pinakamalawakang ginagamit na halamang gamot sa buong mundo. Matagal na itong bahagi ng tradisyonal na medisina at modernong agham na rin ang nagpatunay ng napakarami nitong benepisyo. Ang bawang ay may taglay na compound na tinatawag na allicin na may anti-inflammatory, antioxidant at antimicrobial properties. Dahil dito, nakakatulong ito hindi lamang sa puso at immune system, kundi maging sa urinary system. Una, ang anti-inflammatory effect ng bawang ay nakakatulong upang mabawasan ang iritasyon sa pantog. Kapag ang bladder lining ay inflamed o irritated, mas nagiging madalas ang urge to urinate. Sa pamamagitan ng pagbawas ng pamamaga, mas nakokontrol ang bladder signals. Pangalawa, dahil antibacterial ang bawang, maaari nitong mapigil ang silent urinary tract infections na minsan ay sanhi ng paulit-ulit na pag-ihi sa gabi.
Pangatlo, nakakatulong ang bawang sa pag-regulate ng blood sugar. Dahil maraming seniors ang may diabetes at isa sa sintomas ng uncontrolled diabetes ay madalas na pag-ihi, malaking tulong kung nakakatulong ang bawang na stabilize ang blood sugar. At pang-apat, may mga pag-aaral na nagpapakita na nakakatulong din ito upang mapanatiling malusog ang ating kidneys na syempre ay mahalaga sa pag-regulate ng urine output. Paano nga ba ito gagamitin? Maraming paraan. Ang pinakapayak at pinakamabisang paraan ay ang pagkain ng sariwang bawang. Durugin ang 1 hanggang 2 cloves ng bawang at kainin bago matulog. Sa pagdurog, mas lumalabas ang allicin, kaya mas epektibo. Ngunit dahil hindi lahat ay kaya ang lasa at amoy ng hilaw na bawang, may alternatibong paraan gaya ng paggawa ng garlic tea. Ang simpleng recipe ay pakuluan ang 2 hanggang 3 piraso ng dinurog na bawang sa isang baso ng tubig, palamigin ng kaunti at inumin bago matulog. Maaari ring dagdagan ng kaunting honey upang mawala ang anghang at pait ng lasa. Mayroon ding tinatawag na garlic with milk remedy kung saan pinapakuluan ang bawang sa gatas at iniinom bago matulog. Ito ay nakakatulong hindi lamang sa urinary system, kundi pati sa pagpapakalma ng katawan para sa mas mahimbing na tulog. Para naman sa mga hindi talaga kaya ang lasa, may garlic supplements na mabibili sa merkado. Ngunit kung maaari ay piliin pa rin ang natural at sariwang bawang. Kasabay ng paggamit ng bawang, mahalaga ring sundan ang ilang simpleng tips para mabawasan ang nocturia. Iwasan ang sobrang pag-inom ng tubig o anumang inumin 2 oras bago matulog. Limitahan ang caffeine at alak dahil nakakadagdag ang mga ito ng ihi. Ugaliin ding umihi bago mahiga. Mainam din na magkaroon ng regular na ehersisyo sa umaga upang maiwasan ang fluid retention sa katawan. At higit sa lahat, panatilihin ang tamang timbang at healthy lifestyle dahil malaking tulong ito sa pagpigil ng nocturia. Siyempre, hindi lahat ay maaaring basta-basta gumamit ng bawang. Sabi, may mga taong allergic dito at dapat umiwas. And para sa mga umiinom ng blood thinning medications tulad ng aspirin o warfarin, kailangan ng pag-iingat dahil maaaring tumaas ang risk ng pagdurugo. Kung kayo ay may ulcer o acid reflux, posibleng makairita ang hilaw na bawang sa sikmura. Kaya bago simulan ng anumang bagong remedy, pinakamainam na kumonsulta muna sa inyong doktor. Sa kabuuan, simple pero napakahalaga ng ating natutunan ngayon.
Ang bawang na karaniwang makikita sa ating kusina ay hindi lamang pampasarap ng pagkain, kundi isa ring natural na kakampi laban sa nocturia. Sa tamang paggamit, maaari nitong mabawasan ang madalas na paggising sa gabi para umihi at makabalik tayo sa mas mahimbing at mas masarap na tulog. Tandaan, ang sapat na tulog ay susi sa mas malusog na katawan, mas malakas na resistensya at mas ligtas na araw-araw na pamumuhay. Huwag nating baliwalain ang nocturia dahil ito ay maaaring senyales ng mas seryosong karamdaman at maaaring magdulot ng panganib. Kaya mga kaibigan, subukan ninyo ang tamang paggamit ng bawang pero gawin ito ng may tamang kaalaman at gabay. Sabayan ninyo ng healthy lifestyle at regular na pagkonsulta sa inyong doktor. Sa ganitong paraan, maiiwasan ang komplikasyon, masisiguro ang kaligtasan at mas magiging maginhawa ang inyong pagtanda. Tandaan, hindi hadlang ang edad upang maging malusog at masaya at minsan nasa simpleng sangkap lamang ang susi, tulad ng ating bawang.